Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 7, 2023, Sabado, at ating pong ginugunita ang kapistahan ng Mahal na Birheng Maria ng Rosaryo. At mula po dito sa Nuestra Señora del Pilar, dito sa San Simon, Pampanga, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, na hinango sa aklat ni Baruc, chapter 4, verses 5 to 12 and verses 27 to 29. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga kababayan. Dahil sa inyo, buhay pa ang bansang Israel. Ipinagbili kayo sa mga dayuhan, hindi upang lipulin. Ipinasakop kayo sa iba pagkat ginalit ninyo ang Diyos. Na maghandog kayo sa mga demonyo sa halip na sa Kanya. Nilait ninyo ang sa inyo'y lumikha. Kinalimutan ninyo ang Diyos na sa inyo'y nag-alaga sa pasimula at dinulutan ng pighati ang Jerusalem na sa inyo'y nag-aruga. Nakita ng Jerusalem ang parusa ng Diyos sa inyo at kanyang sinabi, "Mga kalapit bayan ko, ako'y pinararanas ng Diyos ng matinding hirap. Ang mga mamamayan ko'y ipinabihag ng walang hanggang Diyos sa kanilang mga kaaway. Maligaya ko silang pinalaki, ngunit nanangis ako sa dalamhati nang sila'y kunin sa akin. Huwag sanang ikagalak nino man ang aking kasawian. Naiwan akong nangungulila dahil sa pagkakasala ng mga mamamayan. Tinalikdan nila ang kautusan ng Diyos at ako'y naging isang bayang wasak at tiwangwang. Lakasan ninyo ang inyong loob, mga anak. Tumawag kayo sa Diyos. Pinarusahan nga niya kayo, ngunit hindi niya kayo pababayaan. Noon kayo ay lumayo sa Kanya. Ngayon namay manumbalik kayo at maglingkod sa Kanya ng buong pagsisikap. Ang Diyos na nagpadala sa inyo ng kahirapang ito, ang siya ring magkakaloob sa inyo ng tuwang walang katapusan pag kayo'y iniligtas na niya. Ang salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Simula pa rin po dito sa parokya ng Nuestra Señora del Pilar dito sa San Simon, Pampanga. Maligayang kapistahan po ng Mahal na Birhen ng Santo Rosario. Atin pong narinig sa pahayag ni Propeta ni Baruc ang salaysay na kung saan ay pinapaalala sa bayang Israel ang kanilang pagtalikod sa Diyos, kung kaya nagalit ang Diyos at sila ay pinarusahan. Pero magandang bahagi po dito na kahit na sila ay pinarusahan, hindi pa rin sila pinabayaan ng Diyos. So magkaiba po iyon, no? At kailangan natin mas maintindihan. Sila ay pinarusahan pero hindi pinabayaan. Tanda ng isang ama o isang Diyos na mapagmahal sa kanyang anak, na hindi niya, kumbaga, kailangan na disiplinahin ang kanyang anak na naging matigas ang ulo para ito matuto. At sa kwento nga natin na kaya sila pinasakop, kaya sila pinabili sa ibang bansa o sa ibang nayon, ay para maturuan ng leksyon. So yan po ay isang palatandaan din, no, na ang isang magulang na nagmamahal ay didisiplinahin ng kanyang anak pero hindi niya ito matitiis. Ito ay kanya pa ring tutulungan, aalagaan, hanggang sa ito po ay matuto at manumbalik sa Diyos. So, ganyan po ay pinapakilala sa atin sa unang pagbasa ang Diyos natin na mapagmahal, pwede tayong parusahan, tanda ng pagmamahal niya sa atin. Kaya nawa po, anuman ang nangyayari sa atin, pwede mong isipin na parusa ng Diyos yan, pero wag na wag mong kakalimutan na mahal na mahal tayo ng Diyos at hinding-hindi niya tayo pababayaan kahit na naging matigas ang ating mga ulo. At kasama natin ang mahal na Birhen bilang ina na tumutuwang at tumutulong din sa atin na mas mapalapit tayo sa kanyang anak. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.